Palo Santo. Ano nga ba ang kahoy na ito? Ito ay isang kahoy na Spanish term, Palo Santo, na sa English ay Hollywood. Ito rin ay isang native tree na nagmula sa bansang Peru, Ecuador at sa ibang South American countries. Ito ay isang puno na marami ang nalilito o nagtataka kung bakit ang pangalan nito ay Palo Santo, na kung tawagin nga po sa English ay Hollywood. Ano-ano nga ba ang benepisyo na ibinibigay ng kahoy na ito sa atin? Una na po rito ay ang ito ay naglilinis ng hangin sa, sa loob ng ating pamamahay. Ganun din, inaalis nito ang mga negative energy na kung mayroon man tayo sa loob ng ating bahay. Kumbaga po, ito ay napaka-powerful para po itong sage o sambong. Kaya po pala ang Palo Santo ay isa sa pinakamagandang puno na mapapakinabangan natin para sa pag-cleanse ng ating bahay para sa mga negatibo na energy na nakaroon o namamahay. Gaano ba kadalas na dapat natin itong gamitin sa ating pamamahay upang makapagpalayas ng mga negatibong energy na sinasabi? Ang iba pong bahay o tao ay gumagamit nito ng dalawa hanggang tatlong beses sa loob po ng isang araw. Marahil po kaya tatlo ay sa umaga, sa hapon at bago matulog. Siguro po ba ay mga alas mga five nag uh, i-incense na ng Palo Santo at bago matulog ay ginagawa din nila. Pero para po sa akin ay sapat na ang tatlong beses sa isang linggo.
Ang Palo Santo po ay maaari din gawin na incense stick. Yun po bang hindi siya kahoy, yung naka-stick kagaya po ng incense nung nabibili natin. Maaari din po siya na gawin ganyan at yun nga po sa gabi ay nakakapag-enhance ng energy para po yung mga negatibo bago tayo matulog ay umalis sa ating tahanan o sa ating kwarto. Ang Palo Santo po na kahoy ay maaari din gawin kapag ang isang tao po ay ang isang manggagamot o albularyo ay nag-ritual o nagsusuob. Alam niyo po ba yun? Halimbawa po ay may karamdaman, sa halip po na um, yung mga sambong, yung mga insenso, kamangyan, di po ba kapag siya ay yung mga kinukulam, mga napalipad hangin, ito po ay pwede na siya na lamang ang inyong ipagsuob. Gagawin niyo lamang po dito ay siguro titila din ng maliliit upang ito ay um, tumagal ang usok. Ano nga ba ang hitsura ng kahoy na Palo Santo? At ito ay mukhang kakaiba sa lahat ng mga kahoy na ating naririnig. Ito po ang mukha ng o ang itsura ng kahoy na Palo Santo na kapag ito po ay inyong sinindihan, ito po ay napakabango. Ang amoy po niya ay hindi po nakakasakit sa ilong, kundi po siya ay para lamang mas mabango pa po sa sage o, kay, o sambong. Ito na po ang kahoy na Palo Santo. Siya po ay um, nabibili sa mga tindahan ng mga pampausok, mga siguro po katulad sa Quiapo. Maaari din po siguro makakita kayo nito sa mga uh, mga online shop. Pero ako po ay meron nito at ito po ay nabili ko sa isa kong kaibigan na may puno nito. Ang galing, ano po, isang punong kahoy para po siyang basil. May, kumbaga ay may pagkikitaan ng pera at meron siyang hindi man siya napapakinabangan ng bunga ay napapakinabangan naman ang kanyang puno o ang kanyang kahoy. Kaya meron din daw po nitong nabibilhan ng puno at mainam din na tayo ay magtanim. Subalit, bago nyo po ito gagamitin, kailangan po ay maglilinis muna kayo literally ng inyong bahay. At saka kayo gagamit ng Palo Santo na pang-cleanse naman. Kaya po dapat ay lilinisan nyo ng may asin, tubig, yung basahan, pupunasan, mga dapat punasan, walisin ng mga dapat walisin, at saka po kayo magpapausok base sa inyong kagustuhan. Maaari po ang umaga't hapon kung medyo matindi ang inyong nararamdaman na negatibo sa inyong pamamahay o tahanan. Maaari din naman po ng tatlong beses lamang sa isang linggo. Magbabahagi po ako ng isang orasyon upang kayo ay swertihin sa bawat paglabas nyo ng inyong tahanan. Pupunta man kayo sa pagtitinda, kung saan man po, pagsusugal, hanap buhay, kayo po ay suswertihin. Ganito po ang pagganap. Bago nyo po ito uh, banggitin ang orasyong ito, kayo po muna ay hihingi ng gabay sa ating lumikha, sa ating pong Panginoon, at pagkatapos ay sasambitin ninyo ng tatlong beses ang orasyon na ito. Jenny Picato, Mexico, Salam, Amen. Tatlong beses po ninyo itong bibigkasin at saka nyo iihip sa inyong um, dibdib. Yung pong liig nyo ng damit ay bubuksan at doon iiihip. Pagkatapos maiihip sa liig sa inyong dibdib para sa inyong buong katawan yon, ay sa inyo namang palad nyo iiihip muli at inyong pagkikiskisin at ilalagay at papahid sa inyong braso. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa muli niyong pagdalaw sa aking channel. Nawa po ay may naitulong ang aking video na ito sa inyo. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.